Magandang araw sa inyo mga kalapatids. Kuya Toybits para magbigay ng update dito kay Mister Hideo Nins Loft mga kalapatids. Pero bago natin umpisahan to, uh, magsha-shoutout muna ako sa mga bagong subscriber at saka yung mga bago, yung mga dati, shoutout po sa inyo lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa dahil nga po napakarami nyo na. Shoutout nga po pala kay Tito Ogs, shoutout po sa iyo. Si Reynaldo Roque, shoutout sa iyo. Kay, kay Mon Santa Ana, shoutout din sa iyo. At saka kay Antonio Tablan, shoutout sa iyo. Kay Edwin Arabo, shoutout sa iyo. Kay Jong Pamintuan, shoutout din sa iyo. Uh, yun yung iba, sa susunod, sa shoutout po natin. Uh, sa ngayon po, yung mga yung mga best friend po natin, yung mga dati po natin kilala, ang sina-shoutout lang po muna natin ngayon. Sa susunod po, yung mga bagong subscriber at saka yung mga dati, uh, shoutout po natin. Ngayon po, may nagtatanong uh, tungkol po kay mga Jansen po dito sa ating loop po ni Mister Hideo Nin. Kung gaano raw po kasolid ang mga nanditong uh, alaga ni Kuya Toybits na mga uh, Jansen na galing po kay Jansen Brother, Jansen Arindok po ang pinanggalingan. Direct po. Ito po, papakilala ko po sa inyo isa-isa. Ito po mga kalapatid, si zero one nine, yung original po na nakuha ni Mister Hideo Nin kay Jansen Brother. Ito po. Yan, si D nineteen. Yan. Hindi pa lang po yan. Ito po, sinama po ni nila Jansen itong number eight sa breeding loop nila, si Blowe two thousand. So napunta rin po dito sa loop namin yan, dito po sa Osaka, Japan. Plus meron pa pong walong young bird. So lahat po ng umiikot na bloodline po dito sa uh, Hideo Nins Loop ay direct po kay kila Jansen Brother. Ito po si apo po ni zero one nine. Ito po, apo niya po ito. Ito po si zero one nine, ay si three one nine. Buhay pa po yan hanggang ngayon, two thousand four. Ito po siya. Ayan o.
Yan pong cock na yan. Yan, medyo payat na po siya. Sa next year po, January, twenty years old na po itong pairing na to. Ito po yung nagbigay na napakaraming, uh, ibig sabihin, nag-produce po ng napakaraming winner itong pairing na to. Yung kumbaga sa atin is golden pair po ni Mister Hideo Nin ito. Kita nyo. Buhay pa rin hanggang ngayon. Pero hindi na po sila nagpo-produce, pero marami po tayo na itabing mga anak nito. Ito pa po ang isang producer. Maraming nag-, nag-produce dito, mga Jansen na Brown, Jansen na uh, Dark Check, Jansen na White Flight. Marami po, andun po sa loob. Hindi ko na po maisa-isa. Ito, producer din po ito. Ito, pang-apat na clutch na yung anak nila na puro dalawang itlog pero apat na beses po, puro tigi-tigisa lang po na nabubuhay. Ayan. Ito po yung mga itinabi natin. Ito po si Blowe pala. Ayan. Ito si Blowe two thousand. Kung mas i-search nyo po ito sa internet, makikita nyo po ang record niyan. Ito, papakita ko lang po sa inyo yung anak niya, ay apo niya. Yan, meron po siyang apo. At marami pa po ron sa loob. Pinakita ko lang po itong isang apo niya. Yan. Producer din po yan, Jansen. Ito po ang importante. Yung pairing po ni Mister Hideo Nin na, uh, zero one nine at saka yung pairing na, uh, Blowe two thousand. So ito. Itong kak, apo po ni zero one nine, yun namang hen, apo ni Blowe two thousand. Ito po yung naging anak nila nung nanganganak pa nung two thousand nineteen. Yan. Ayan po yung cock. Ito naman po yung hen. Yan. Nagpo-produce pa po to. Bata pa po to. two thousand nineteen lang. Yan. Pasensya na at medyo madilim. Ito po yung two thousand twenty na itinabi ni Kuya Toybits na anak din ni, ni three one nine sa ibang inahin. Yan. Ito po yung kapatid niya. Iba na po yung pinair ko kasi hindi na po nag-aanak yung hen na pair niya. Yan. Ayun, pinakita ko kanina sa inyo, anak pa po nilang dalawa yon. Ito, ibang hen na po ang nanay. Tapos ito na naman, ibang hen na naman. Pinalitan ko na naman ng pares. O, madilim. Ayan, iba na naman ang, ang nanay nito. Pero anak ni three one nine. Ah, magkapatid na naman. two thousand twenty-one.
So ngayon, hindi na po nagsisimilya. Hanggang two thousand twenty-one lang po ang mga naging last na clutch na anak po nila. Ayan po sila. So ito naman po yung nap-, napa-champion ni, uh, Hayashi-san. Yan. Gordon, nilagay po natin ng Papa Mama champion. Nag-anak po na nag-champion to. Yan. Morris Gordon. Yan. Itong pairing na to ng two thousand seventeen at saka two thousand fourteen. Tapos ito naman po, anak po nila, two thousand thirteen at saka two thousand sixteen. Yan, pinagpapares ko rin po yung anak nila. Pero hindi po magka-nestmate to. Uh, first clutch at saka sec, ay ano, two thousand thirteen born at saka two thousand sixteen born. Oh, yan, pinag-pair natin. Tingnan natin kung mapapalab, uh, anak pa natin yan mga yan. Ayan, ang ano. Yung mga nagtatanong po, ito po ang umiikot na breeding po dito sa Hideo Nins Loft. Ito si zero one nine at saka si Blowy two thousand. Uh, at walo pang young birds na naging breeder din po dito sa loop ni Mister Hideo Nin. So, si Blowy po, i-search nyo na lang po kasi kukonti po ang file niya rito. Ah, hindi ko masyado siyang kilala. Nakikita ko lang po dun sa mga etong collection pamphlet ni Mister Hideo Nin. Nakikita ko lang po, pero hindi ko pa po sure kasi hindi ko po nabasa ang pinaka-background po ni Blowy. I-search na lang po natin sa internet kung kasi ang nakalagay po rito, siya po ang number eight sa loop po mismo ni, ni Jansen Brother. Siya nga pala po, meron po tayong pinagpe-pair na brown. Ito po, Jansen Brown. Ang parehas brown. Yan. Ganda ng itlog. Titingnan po natin, i-update ko kayo sa lalabas na magiging anak. Ito naman po, Morris Gordon na brown din. Yan. Hindi na po gano'n nag, ano, nagsalang ng i-breed. Tama na po ito kasi kukonti na lang po ang singsing natin. Ito ang importante, mga kalapatids. Yung anak mismo nung dalawang yun. Yan. Importante yan. Kaya kailangan maparami natin yan. Yan. Cock and hen. Tapos yung two thousand twenty, iba po ang nanay, pero ang tatay po si three one nine. In two thousand twenty-one, iba rin po ang nanay. Ang tatay po si three one nine.
Huling touch, huling similya na rin siguro, mga kalapatids. So ipakita ko rin po sa inyo pala itong mga pahabol na breeding. Yan. Yung natitirang itlog na napisaan pa bago natin itinigil. Yan. Yan sila. Tapos next week ilalabas na to. Yan. Itong putin to sa akin yan. Tsaka yung white flight na yun. Oh. Yan. Ito po si Borga, oh. Ginamot ko na po ito oh. Sa isang video ko, tinali ko po yung pinakalambi niya sa mata. Sabi po ni Amo, lagyan ko raw ng tali, higpitan ko. After three days, gugupitin ko na po yan at i-update ko po kayo kung ano nangyari. Kasi nga po, hindi niya na makita yung kinakain niya. Kaya ginagamot po natin siya. Si Borga. Tapos yung anak niya po, kinagat po, may kumagat, naputol yung mga daliri, oh, sa paa. Kaya umaanak pa si Borga, ito anak niya po ito. Nadali. Yun, oh. Isang, isang daliri lang ang naiwan dun sa kanan paa niya. Pag nakaharap doon, kanan. Pag nakaharap sa'yo yung ulo, kaliwa. Oh. Ayun po, ang update ni Kuya Toybits sa inyo ngayon araw na to. Ito pong nagtanong, ito na pong kasagutan ng iyong tanong. Ah, yung mga yung nagtanong po, ito na po ang kasagutan. Sinabi ko na po, lahat po na umiikot dito sa loop po ni Mister Hideo Nin na Jansen, direct po kay Jansen. Halos lahat po sa mga kalapati po na naging breeder dito, naging flyer, naging champion, ah, puro direct po. Direct po siyang kumuha kay Jansen, direct po kumuha kay Maurice Gordon, ganun din po kay Luis Opel, at saka yung personal niya po na auto winner. So yun lang po. Ah, dito na po natin tatapusin itong maiksing update po ni Kuya Toybits sa inyong araw na to. Ah, naalala ko lang po yung nag-comment po, tinatanong itong mga Jansen family po rito sa ating loop. So hanggang dito na lang po. Shout out na lang po sa lahat po ng uh, sumusuporta kay Kuya Toybits. Yung bago ko nga po palang Facebook, uh, Victor Emmanuel Coloma po. Doon po kayo magpa-follow, doon po kayo manonood, doon ko po ina-upload ang ating mga videos, pati na po ang reel. So hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. Hanggang sa susunod po na ating update po sa inyo. Arigato po. Salamat. Bye.